Huling-huli ang reaksyon ni Barbie Forteza nang sabihin ito ni David Licauco.
Love wins, diba? Love wins, diba?
Chikatezz today.
Sa kanilang interview sa Mornings Regional T V, natanong sila David at Barbie kung ano pa ang dapat abangan sa Maging Sino Ka Man. Tignan natin kung mai-inlove ba si Carding kay Dino, love wins diba? Sabay napatingin siya kay Barbie na parang may kahulugan.
Love wins, diba?
Nagkatinginan sila, at sumang-ayon din naman si Barbie sa sinabi ni David.
Love wins, diba?
Oh, tama naman din. Oo. Okay.
Looking forward si Barbie na maka-eksena si Juancho, dahil hindi pa daw sila nagkaroon ng eksena sa Maging Sino Ka Man.
Pero looking forward to have scenes with Um, ayun, abangan natin kung matutuntun ba ni Gilbert. Alam mo yung si Gilbert, nanggigigil ako dyan eh. Sa T V ko lang nakikita, pero nanggigigil ako eh. Hindi ko, hindi ko pa siya nakaka-eksena eh. Pero looking forward to uh, have scenes with Juancho Triviño. But anyway, um, ayun.
Pagkasabi nun ni Barbie, pansin na parang nag-iba yung mukha ni David, parang nalungkot. Nakakahanga din talaga si Barbie, ang genuine niya, todo alalay siya kay David. Halatang parang antok pa si David, kaya wina-warm up siya ni Barbie. Positive ang aura lagi ni Barbie, kaya napapangiti din agad si David. Ang cute ni David nang sabihin niyang hindi siya marunong magtanggal ng hikaw, kaya kahit tulog suot niya pa rin.
Oh, see?
Pero pala palagi na akong ihigaw kahit tulog ako.
Ah, palagi ka na bang may... Kahit tulog ka.
Kasi hindi ako marunong magtanggal.
<laughs> Oh.
Kailangan daw ng motivation pag gustong mag-workout, gaya ng kung meron kang crush o gustong ligawan, ayon kay David.
Kailangan mo ng motivation kung bakit mo gusto mag-workout. Ah, pwedeng uh, meron kang crush na gusto mong uh, ligawan, di ba?
Parang natuwa naman si Barbie nang sabihin ni David na hindi na kailangan mag-workout dahil sexy na daw si Barbie.
Um, upo-upo.
Sexy na.
Yeah, kita nyo? Mm.
Ah.
Nakuha nyo, kuya?
<laughs>
I-ere natin yun, ha? I-ere natin yun. <laughs> I-ere.
Very supportive si Barbie kay David, pinanood niya pala yung TikTok video ni David with Argus, nahiya ang Ginoo.
Um, follow nyo po si David sa kanyang TikTok. Magaling po siya sumayaw. Um, with Argus. <laughs>
Hindi niya siguro inaasahan yung mga sasabihin ni Barbie, kinilig naman si David.
Yes. Oh, oh yeah. <laughs> And
Chikatezz today.